Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ito po si Philbang. Ang video kong ito, papakita ko po sa inyo, nandito po kami sa Fahaheel Seaside ng Kuwait. Dito muna kami mag-standby kasi sobrang init sa sasakyan, kaya umupo muna kami sa seaside. Then sabay video na rin dito sa mga magagandang views. Dito guys, kung gusto nyong pumunta dito sa seaside, eh, open naman dito, walang bayad na gusto nyong magupo. Yan, mga upuan dyan. Pwede kayo mag-relax, pero gaya ngayon, eh, sobrang init. Nak-, maka, ano talaga, masakit sa balat yung init. O, tingnan nyo guys. Ito naman ang dagat nila. Diyan, pwede kayo maglakad-lakad dyan, pero nakakatakot baka ma, ano yung mga bato, mahulog. Tapos malunod pa kayo <laughs> dyan. Maganda naman. Yan, mga boat nila dyan is pwede kayo magrenta. Yan naman dyan, o pwede kayo maglakad-lakad papunta doon. Marami naman mga tao na pumupunta dyan na maliligo. Hindi naman po bawal. Yan dyan. Dyan naman maraming isda. Maganda talaga yan dito. Kaya nag-upo kami saglit. Na, then papunta na naman kami. Umalis na naman po kami. Mat-, saglit lang kami sa seaside kasi sobrang init. Sandali lang kami doon kasi nag-video-video lang. Oy, ayan.